So guys, ngayon, tinitingnan din natin dito yung ating pinapagawa. Kasi meron dito additional na building sa second floor. So yan. Meron kasi kaming maliit na private resort sa tabi ng bahay namin. Yan. At sa ngayon, ito yung second floor. May bubong na siya. So, kaunting kembot pa. So, dati kasi guys, ang napagawa lang namin is yung ground floor kasi kapos sa budget. So, ito yung sa ground floor. May dalawang rooms. Kaya, kayod pa more tayo. Work sa office, as affiliate. Kaya si Daddy din, dati kasi si Daddy is nasa cruise ship. Ngayon, ay nag-affiliate na. Baka sakaling dito pala rin at hindi na umalis. At mag-aasikaso na rin lang dito sa resort.